Una natin gagawin, pupunta tayo sa router. Doon sa router, sa likod ng router, may makikita kayong ganyan. Yung IP number, tsaka username, tsaka password. Yung IP number na yan, yan po ang isi-search natin sa Google Chrome. Sa Google Chrome po tayo mag-search. Pumunta sa Google Chrome, search natin yung IP number. Dito natin i-click, hanap tayo sa search button. I-search natin yung IP number. So, dito search natin 192.168.1001. Tapos click natin yung ano, yung search button. Pag-click ng search button, ganito lalabas. Yan. May nakalagay na username. Tapos password. Ang ilalagay natin dyan, yung nandun sa likod ng router. Ilalagay natin dyan yung username. Tapos yung password. Tapos ilalagay lang natin yan. Pagkalagay natin yan, mapupunta sa dashboard ng ano, admin. Login. So dito na tayo sa dashboard ng admin. So ang gagawin natin, magpapalit tayo ng password. Papalit tayo ng password. Sa advance, sa gilid, yan, yung logo niya parang settings. So pagka-click natin yan, click natin, click natin. Dito naman tayo sa LAN. Doon tayo pupunta sa gilid. Dito sa gilid. Tapos i-click lang natin yan. Yan o. Click sa arrow. Pagka-click natin yan, dito na tayo mapupunta naman. Dito. Dito na tayo sa may WPA. Sa pre-share key. Diyan tayo magpapalit ng password. Dito tayo magpapalit ng password. Lang yung dating password bago tayo maglagay ng panibagong password.
Pero kailangan yung cellphone na gagamitin ay yung nakakunik sa wifi na yan. Ng SSID, dito lang sa taas. Pwede naman palitan kung gusto nyo lang. Halimbawa, Huawei. Ang pangalan ng wifi nyo, pwede nyo palitan ng ibang pangalan. Na, click nyo lang tong nasa baba, yung kulay green, apply. Click nyo lang apply para save na yung password. So, ganun lang. Sana nakatulong sa inyo to. Salamat ng maraming salamat. Thank you very much.